Sarap to. Palaman ba dito? Pinalaman ko ba?
Sarap. Ay, Tay. Kamusta ang buhay-buhay?
Ganun pa rin.
Tay, nagkakabuhok ko na sa ano. <laughs> Sarap na yun. Ang sarap yung palaman.
Bawal na may book dun.
Bawal may buhok? Kailangan i-shave mo? Ay, pangit. Ang sarap, no?
Video lang ako. Pang-post ko.
Ano oras pasok mo, girl?
Alas 11.
11 to?
8:30. 8:36.
Ilang oras yun?
8 hours.
Ilang araw off mo?
Dalawa.
Magkadikit?
Yung isa bayad. Kaya nagkaroon ng 36. Pinatapad ko.
Sa ABS ba, ilan ba yan doon? Dalawa? Isa lang din?
Isa lang ata ang bayad doon. Dalawa din di off nila magkadikit eh. Parang parehas din sila.
Ano, nakakuha na kayo ng service charge?
Kami?
Sa 4H yun. Ay, ewan ko lang kung meron ngayong 25 ba?
Ay,
Malaman.
nakasahod ka na ba dyan, Tay? Magkano nakuha mo service charge?
Maliit lang.
Magkano?
5-3.
Pwede na.
Service charge? Maliit pa yun? Sahod na namin yun, Tay.
Kaya sumahod ako ng 13. 13.9.
Okay na.
Sabi ni Kennedy, ma-regular na daw sila eh.
Sino?
Dalawa sila ni Igham.
Peng?
Kennedy. Sa warehouse.
Oo nga daw. Paano yung mga room?
Ano?
Mariregular din yun.
Sino doon?
Yung mga kinuha ni Ma'am
Oo, depende sa ano nila. Si ano pangalan nun?
Evelyn?
Oo. Mare-regular din yun. Kaso mapapagod siya. <laughs> Mas maganda.
Bakit tayo nagtayo pinagkukuha ni Ma'am? Mga luma tayo.
Madadirect tayo sa Apex. Kumalma ka lang.
<laughs>
Oo nga, mare-regular tayo. Hindi ka ba naniniwala tayo?
Kailan?
Ha?
Kailan?
Kailan? Sa tamang panahon.
<laughs>
Sabi nga sa akin ni Igam, te, dapat sumama ka na kay ano, te. Tingnan mo si, ano, yung bago. Sabi ko, hindi naman kami ang nagde-decide nun. Resort naman.
Sino? Si Emeline? Pagod yun. Alam mo ang trabaho niya, magre-reliever siya sa mga nagta-trash man.
Sabi niya, landing lang daw siya.
Oh, depende ah.
Maintain lang daw niya linis sa landing.
Lahat ng ano, ilang floor yun?
Mula 36 ba hanggang,
Hanggang 9?
hindi ko lang alam ah.
Ang dami. Pagod din yun.
Pero kung magro-roam siya, posibilidad kasi na may matutunan siya.
Nag-apply ako dyan eh.
Saan?
BS.
Bago dyan sa ano.
Hmm.
Anyari?
Wala. <laughs>
Si Mika, ba't ang tagal niya?
Papasok na. Nakita ko na dyan nung nakaraan.
Mika?
Quarantine niya na. Nag-first day na siya nung 19.
Hindi ko nakikita ka.
Sino?
Mika, nakita ko siya changing ako nun. Si ate yung sa changing, yung buntis dati, yung nanganak na. Pangalan nun? She. Ate Brenda na siya. Nag-uwi siya.
Ba't si Brenda?
Na, ano yun? Agency lang din yun, di ba?
Alin?
Yung sa,
Nakuha na? Kids Club?
Spa?
Baba. Di ba agency lang din yun?
Nest.
Doon na siya.
May direct dun ah. May direct dun. Alam mo si ano, si ano, Friends ba yun?
Pero nga.
Talaga?
Tayo kaya?
Malapit na.
Sa tamang panahon.
Sabi ni Ate Shell, doon daw sa Pinestra. Puro mga lumang SMS daw kukunin doon.
Pinistra? Sabihan ko nga Sir Arlie.
Hmm.
Sabi ko, ba't gano'n sir, mga bago yung mga inaano ni ma'am. Kaya mo lang siya.
Sabi niya?
Tapos si Sir Arlie pa lang di pumayag na magpalitan itong buwan na to. Kasi nga sabi ko, sir, paano yan kung magpalitan kayo ng ganitong buwan? Paano naman kami? Dito ulit kami mag New Year tsaka Pasko?
Kaya nga hindi siya pumayag.
Sabi ko, dapat sir, 3 months para pagdating ng December, PM kami.
Kaya
Sabi ko ganun sa kanya.
nga, pinaglaban nga niya, no?
Hmm.
Lugi naman na naman tayo nun.
Hmm. Sabi ko dati, sir, dito na kami, Pasko New Year, para kami mga timawa. Kasi kung saan yung paputok nandun. Sana maranasan din namin yun ba?
Kailan ba ako niyan, Rad? Dito rin yata ako nag-New Year.
Justin.
Tapos bagong taon.